So, hi mga langga! Welcome sa aking mini vlog for today's video. Ayan. So, meron akong mga tips na sa mga bago dyan nagko-content creator na katulad ko. Ayan. Patuloy lang tayong mag-create ng video. Samahan mo ng sayaw-sayaw. Yung ilaw ba? Kasi maliwanag kasi dito sa amin, mga jay. Oh. Di ba? Tignan nyo, oh. Ba, kakagising ko lang, mga jay, pero nag-create agad ko ng video. At charot. Hala, dami man tinapon sa anak ko dito. So, yun mga langga, no? Mag-create lang tayo ng mga video lagi. Kung ano lang yung mga ginagawa nyo dyan, ganyan lang. So, wag nyong intindihin na walang magsusupport sa inyo. Meron, syempre. Yung mga hindi mo kakilala, magsusupport yun. Tapos yung mga kakilala mo din na iba, nagsusupport. Pero yung iba, hindi rin. Ah, diba? Kung hindi nyo gusto yung video, pwede kayo mag-scroll. Ganun lang yan. So, yun mga langga, itong pag-vlog, pag-create ng video everyday, maganda talaga siya para sa akin. Kasi malaking tulong siya. Alam niyo, 2023, ito yung nakakatulong talaga sa akin ng 2023. Ito naman 2024, meron pa naman din, syempre. Pero ano pa ako, hindi pa ako lahat na monetize. Kumbaga, unti-unti lang siyang ano. So, maganda talaga siya sa mga katulad ko ng mami na nasa bahay lang at nag-aalaga ng ating mga anak. So, malaking tulong talaga siya ng pag-create ng video, mag-upload ka ng video araw-araw sa lahat ng mga ginagawa mo. Ayun, i-video mo na yan. Kasi, malay mo, mag-viral yon at malay mo, mapansin ka din na mga ni Meta, yun. So, yun, patuloy lang tayo magawa ng video, mga langga, at hindi tayo mahiya. Dapat makapal ang ating mukha. Ayan, kapalan ng ating mukha pag create ng video. Hayaan mo yung iba dyan na lagi nagsasabi na, "Ano ba ito? Lagi na lang siyang dumadaan sa wall ko." Madali lang yan, mga jay. Kung ayaw mo sa isang tao, mga jay, ayaw mong makita sila, pwede kang mag-scroll, di ba? Ganun lang yun. So, ang akin lang dito, mag-enjoy. Hikayatin ko kayong lahat na mag-create na rin kayo ng video. Ayan. Kasi dito lang naman tayo sa bahay at magharap tayo sa ating camera at kausapin <laughs> natin yung camera dyan para meron tayong ano, o, di ba? Ganyan lang.
Check, check, check. Ala, grabe, basa ang akong ilok. <laughs> Ayun lang, mga langga, at maglilinis pa ako today. Ang dami ko rin mga gawain. Kasi alam nyo na, alas 8 pa lang ng umaga at marami tayong ginagawa. So, let's go. Samahan nyo ako, mga langga. Tara. Nakapagwalis na pala ako. Ang ano ko, mag-mop na lang. Tapos, ito, magliligpit ng mga, kasi actually, ang dami kong ligpitin talaga. Kasi alam nyo na, pag may mga bata, makalat, di ba? So, marami ding labahin, pero hindi ako naglalaba. Yung isa ang naglalaba. Yun. So, ganito ang weather natin dito sa ating lugar. O, tignan nyo. Ayan. Pag-ikot. May nakatingin sa akin, mga langga. Ano nangyari sa babaeng 'to? Nagka-create ng video. Ano naman ngayon? <laughs> Ah, charot. Yun. So, samahan niyo ako dito sa baba. Baba tayo. Ay, ang aking cellphone. Wait lang. Ay, ito pala, dala ko. Oh my gosh! <laughs> Okay, dito na. Kasi isang cellphone pa sa taas. Akala ko yung isa naiwan. So, dito na tayo. Dito na tayo sa baba. Nakapagwalis na ako dito, mga jay. Tapos dito na naman tayo. Alam niyo na ang aking routine everyday. Lagi naglilinis. Pak. So, ito, tour ko kayo dito. Ayan. Paglinis na ako, mga jay. So, hanggang dito lang ating video. Hinihingal na ako.